Robert! Robert. Robert, mahal na mahal kita.
Ano na naman to, Moira?
Robert, please promise me. Choose us. Piliin mo ang pamilya mo.
Anong pinagsasabi mo, Moira? May kasalanan ka na naman ba?
Oh, wala, wala.
Moira, araw-araw pinipili kita. Kayo ni Zoe. Pero huwag sana dumating yung araw na hindi na kita kayang piliin dahil sa mga nadidiscover ko sa'yo.
Hello.
Hello, Ma'am Moira. Nakapagdesisyon na ba kayo?
Hindi pa ako sigurado.
Ma'am, baka makatulong sa inyo ang sasabihin ko. Itutumba ng bata ko bukas si Mayor Unico Amala. Kung hindi niyo pa alam, siya ang magpaparangal sa mga heroes ng Dos Pueblo Hotel bukas. At kasama doon ang doktor nyo, si Doktor Javier.
Anong ibig mo sabihin?
Pwede kong patira si Doktor Javier bukas kasama ni Mayor. Isipin lang ng lahat ay collateral damage yung doktor nyo dahil matagal nang may death threat sa buhay ni Mayor. Sabihin nyo lang, madam, kung anong gusto nyo. And your wish is my command.
Desperado na ako. I need to survive. I need Zoe to survive. Siguraduhin mo lang, hindi ako madadamay dyan.
Akong bahala, ma'am.